Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 27 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin sina San Pantaleon ng Nicomedia. Kamusta? Si Santo Pantaleon, na kilala rin bilang Pantaleon ng Nicomedia, ay isang martir na Kristiyano na nabuhay noong huling bahagi ng ika-3 siglo at simula ng ika-4 na siglo. Ipinanganak siya sa isang mayamang pamilyang pagano sa Nicomedia, ngayon ay Izmit, Turkey. Si Pantaleon ay naging isang doktor at kilala sa kanyang natatanging kakayahan sa medisina. Matapos makatagpo si Hermolao, isang pari na Kristiyano, si Pantaleon ay nagbalik loob sa Kristyanismo at bininyagan. Pinagsama niya ang kanyang kaalaman sa medisina sa kanyang bagong pananampalataya, gumagawa ng mga himalang pagpapagaling at ginagamit ang kanyang kakayahan upang tulungan ang mga mahihirap ng walang bayad. Ang kanyang kabutihang loob at pananampalataya ay nagdala ng maraming tao sa Kristyanismo. Gayunpaman, sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano ni Diocletian, si Pantaleon ay nahuli at pinahirapan dahil sa kanyang pananampalataya. Sa may kabila ng malupit na pagpapahirap, nanatili siyang matatag sa kanyang paniniwala. Ayon sa tradisyon, ang kanyang mga sugat ay gumaling ng himala at ang mga kasangkapan sa pagpapahirap ay naging hindi epektibo. Sa wakas, siya ay pinugutan ng ulo noong mga 305 AD. Si Santo Pantaleon ay iginagalang bilang isa sa mga 14 na banal na tagapag-adya, isang grupo ng mga santo na tinatawag sa panahon ng salot at iba pang sakit. Siya rin ang patron ng mga doktor at kumadrona. Narito ng isang kapanalangin na nakatuon kay Santo Pantaleon. O Santo Pantaleon, ikaw na nagpinagsama ang iyong kakayahan sa medisina sa malalim na pananampalataya kay Kristo, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming magtiwala sa kapangyarihang nagpapagaling ng Diyos at maglingkod sa iba na may parehong habag at kabutihan na tulad mo. Bigyan mo kami ng lakas upang manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit sa panahon ng pag-uusig at pagsubok. Santo Pantaleon, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan at paglilingkod sa iba. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.